Ruffa Mae Quinto, hindi totoong nakapagtapos sa Ateneo University. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Walang katotohanan ang nagva-viral na meme ni Ruffa Mae Quinto na nakapagtapos siya sa Ateneo de Manila University. Sa nasabing meme, makikita ang picture ng komedyante na nakasuot ng toga ng Ateneo. Sa ibaba nito ay mababasa ang mga salitang AB Economics Magna Cum Laude, Ateneo de Manila University. Bagamat halatang altered at pinotoshop, pero maraming Pinoy ang naniniwala na talagang graduate ang komedyante ng Magna Cum Laude sa Ateneo, ang itinuturing na premier school sa Pilipinas. Sa kanyang Instagram account, nag-react din si Ruffa Mae sa kanyang naturang meme kung saan sinabi nito na, "Toga lang po ang joke but the achiever part is true." Sinabi pa nito na back to school na naman guys, yes, cum laude daw. Idinagdag pa ni Ruffa Mae na nakakatuwa umano pero gold medalist daw siya as in honor student to be honest at ang toga lang daw ang joke. Samantala, napag-alaman naman na talagang honor student si Ruffa Mae noong high school siya kung saan nagtapos itong valedictorian ng kanyang klase sa St. Vincent School sa Quezon City. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.